Ay mga ka-Heneral, so sa video na to is pag-uusapan natin ang para sa akin pinakamatibay na M D L or mini driving light na bracket para sa Sniper one five five. So tara, let's go. Walang iba mga ka-Heneral kundi ang R M brackets. Yan o, yan. So ito yung napili ko mga ka-Heneral kasi unang-una mga ka-Heneral, ang bracket na to is wala siyang alog. At the same time, hinahanap ko na bracket is yung nakalabas siya mga ka-Heneral kasi meron akong mga nakita sa mga motor na sniper is nandito lang siya mga ka-Heneral. So para sa akin, hindi maibibigay ng one hundred percent ng ating mga M D L kapag ito ay nakatago. Kaya pinili ko to kasi nakalabas siya at mailawan talaga yung ating mga madidilim na daan. So liwanagin ko lang mga ka-Heneral, no, itong video na to is hindi to sponsored, kundi sinishare ko lang lalo na sa mga baguhan sa motor na sniper kasi baguhan lang din ako. So ito yung na-discover ko na magandang bracket kasi usually mga ka-Heneral sa sniper is wala siyang mga bakal, no? More on fairing siya kaya mahirap siyang hanapan ng or kabitan ng mga M D L bracket. So ang iba is nandito lang mga ka-Heneral nakalagay or dito nakabolt. So ito mga ka-Heneral is mahaba to siya mga ka-Heneral. So dito siya nakakabit. Kita natin isa, meron din dito dalawa. So may dug-, karugtong pa yan doon mga ka-Heneral hanggang doon sa pinakataas. So sa pagtanggal nito mga ka-Heneral o sa pagkabit is hanggang dito siya mga ka-Heneral yan. So makikita mo talaga na solid yung pagkakabit kahit madaan ka sa mga lubak or sa mga kalsada na hindi masyado maganda na daan, is panigurado hindi talaga ito aalog mga ka-Heneral yan. Oh. Hawakan natin ha. Yan. Ito. Yan. So parang na, kasing tibay siya ng crash guard mga ka-Heneral. Kasi meron akong nakikita sa Shopee na nakakabit lang dito at dito. So may tendency kasi yun na mabangga siya dito mga ka-Heneral. Oh. Sa yung tapaludo. Lalo na kung dadaan kayo sa mga lubak. Pero ito siya may curves talaga siya mga ka-Heneral. Oh. Yan. So sinadya talaga yan para kung dadaan man tayo sa mga lubak na kalsada is hindi ito babangga. Yan. Kasi yun yung common na problem ng ibang may bracket dito. Nababangga dito. So ito mga ka-Heneral wala siya. Yan. Gusto ko lang din i-shout out mga ka-Heneral no, si Fujimoto sa pagkabit nito kasi kung magpapakabit na kayo ng mga ganitong M D L bracket is make sure na maalam yung mekaniko kasi tatanggalin talaga tong dito na side. Yan. So ganito itsura ng ating M D L mga ka-Heneral na bracket. Yan oh. So wala talaga siyang bangga. Hindi yan mababangga dito mga ka-Heneral. Yan. Kahit dito wala.
Ganun din doon. Kaya safe yung, yung mga fairings ng ating motor. So ang gamit pala nating ano mga ka-general, ilaw is ito, Laze, Laze X yan na ilaw. So sulit naman siya, hindi pa rin napupundi. Magsang taon na siya. Yan. Idagdag ko lang mga ka-general, no, itong R M brackets mga ka-general is kilala sila sa paggawa ng mga M D L brackets ng iba't ibang klase ng motor, mapa sniper, P C X at iba pa. So nakita ko rin tong R M brackets mga ka-general kasi kina Boy First Time at motor ni Juan noong nag Philippine Loop sila gamit ang Burgman. So ganito rin, ganito rin yung style ng kanilang M D L nakalabas. Nung tiningnan ko sa malapitan, R M brackets yung brand. So nakumbinsi talaga ako na ito ang bilhin kasi matibay, at the same time kilala siya sa paggawa ng mga R ng mga M D L brackets. So mga kainal, i-pa-flash natin dito sa screen kung magkano yung ating M D L bracket. At the same time, ilalagay natin sa comment section ang link ng ating ano, saan natin nabili itong ating bracket. So yun lang mga kanal para sa video na to. Ride safe. Bye bye.